New look si Sarah Lahbati ngayon sa kanyang short hair na post niya sa Instagram. Kaya naman dami nagtatanong at nag-comment kung totoo nga bang talagang split na sina Sarah at Richard Gutierrez. Malakas kasi ang ugong na hiwalay na nga ang dalawa dahil hindi na sila nakikitang magkasama, pati sa kanilang mga pictures online. May chicken third party umano ang aktres na si Kazel Kinouchi after silang mag-ispatan na magkasama, pero denied to death naman si Kinouchi. Yes, mga friendship, ayan.
Ayan,
Yan.
Alam mo kagabi, friendship, heto, nakita ko si
oo, may ma
Nakita mo?
Sarah sa Manila Peninsula, sa lobby.
Oo.
Tapos, ano, ay nagchichika kami ni Jun Lalin, sabi nung isang friend namin, si Sarah, oh,
Okay.
Oo.
akala niya nagpi-playtime. Tapos nandun kasi si Sarah, tapos kasama niya yung ano, parang ano, yung hair cutter yata niya or stylist, parang, oo,
Okay. Okay. Okay.
Stylist, oo, oo,
parang ganon.
Stylist.
oo.
Tapos, ita, ang ganda-ganda niya, short hair siya, ang sexy-sexy.
Ang ganda-ganda niya ba?
Parang, hello, ito bang iiwanan ko?
Iniwan mo.
Parang ganon.
Pero, pero di ba, Fred, ang sinasabi nga raw, kapag ka nagpaputol ng buhok ang isang babae, hiwalay na o may pinagdadaanan, di ba?
Or ito bang iiwanan ko? Oh.
Mm.
Kadalas, Sarah Geronimo dati, ganun din, nagpaputol. Sabi, break na sila ni Gerald Anderson, yung dati. Hindi naman umamin, naging siya. Pero, tanungin kita, friendship, di ba si Jun Lalin ay alaga niya si Richard Gutierrez.
Ah.
Kung nakita niya si Sarah Lahbati, pwede, ayun, lumapit pala.
Lumapit siya, nagbatian sila, nagkwentuhan sila.
Oo.
Okay.
Oo, lumapit doon si Jun. Tapos, itong si, ano, kating katunay, Kamarisol, si Binya Bibar, gustong mag-interview, gustong lumapit.
Okay. Okay.
Sabi niya, huy, nasa Manila Peninsula tayo. Parang tama nga naman, hindi naman tamang lugar
Oo, oo,
Ah,
para
correct.
okay.
mang-ambush, di ba?
Mang-ambush interview.
Para picturean or something.
Pero magandang pagkakataon na sana, no?
Yon. O, pero siyempre, hindi tamang lugar, friendship, lalo kung hindi naman close kay Sarah, di
Di ba? Hindi tamang lugar, hindi tamang venue.
Oo,
Ah, ah.
ba? Para ano, para lapitan mo at makipag, huy, ano nangyari?
tama naman.
Anong chika-chika, di ba?
Ah, ah.
Oo, pero
Oo.
Sabagay kung close talaga, maloloko mo, di ba?
Correct.
Ah.
Teka.
Pero ano ba talaga ang estado ng kanilang relasyon dahil S L G na lang ang pangalan niya sa
Oo.
Ayun nga napansin nila, di
Instagram, 'di
Oo.
ba?
ba? Oo.
Pero hindi naman niya totally tinanggal na yung Gutierrez. So fake news yun, ha?
Gutierrez kasi G.
Kasi nandun pa rin yung Sarah
Oo, oo.
Mate Gutierrez.
Lahbati Gutierrez, di ba?
Gutierrez, oo.
Pero bakit may pagkakaiba kung tutusin dapat mabanggit buong Gutierrez, di ba? Pero, oo nga, pero, pero di ba sabi nga pag may usok, may apoy.
Baka mahaba. <laughs>
Di ba?
Pero alam mo, baka naman parang si Michelle Dee, di ba?
Pero,
Eh, M M D, parang gano'n
ay,
Oh, M
na ang sa
oo, oo, oo.
M D, oo.
kanya, di ba? Baka ganun ang uso ngayon, baka ganun ang trending.
Sabi niya, teka lang, ba't lumaban ka ba sa Miss Universe? May nagsabi.
Hindi, kagandahan, kagandahan. Bakit?
Yun lang.
Starstruck winner ako, no?
Ah, title eh.
Ganon.
Pero in
Kahit,
Pero ano ba talaga?
fairness, ang ganda.
Kasi kay Richard, kay Sarah wala pa talagang
ang
Oo.
clarification at
tahimik, ano?
Tahimik.
tahimik lang talaga sila sa issue although maraming mga nakakarating sa atin, 'di
Actually,
At ang ating kaabante, si ano, John Lalin.
ba? Oo.
O,
Oh.
ayun.
John, ano ba real score? Pag tinatanong, sinasabi niya, di dapat nabasa niyo na sa Abante kung hiwalay sila.
Yan.
Ganun ang sinasagot niya. Ayun.
Oo, so parang walang pag-confirm, walang pag-deny, parang
Ah, so reading between the lines, o reading
Mm.
gano'n.
between the lines, Hindi, parang dinideny niya.
Hindi na parang kung oo, kung hiwalay 'di dapat ma
Kasi walang, oo, kung kasi kung wala, dapat
Naisulat na,
wala isulat na
isulat ko na.
oo.
para
Mauuna ako, coming from me,
Pero kung hindi
Oo.
una.
hiwalay, dapat naisulat din.
Gano'n.
Oo. Oo, oo.
Eh, gano'n 'di ba? Baka abangan na lang natin talaga mga ano, 'di ba?
Abang, oo. Pero dapat magsalta ng both parties, di ba? Para
Mm.
Yes.
matapos ang issue.
Pero feeling ko naman kahit i-approach si Sarah that time kagabi, hindi magsasalita, 'di ba?
Ah, hindi sasalta. Correct. Hindi yung proper venue.
Oo, tama.
Tama, friendship.
Mm.
Yes.